Game 4 sakitan between OKC pati na rin Indiana Pacers. Grabing pisikalan nga ang ginawa ng dalawang koponan, daming flagrant foul at ang OKC pati ang MVP abay nahirapan nga sa ginawa ng Indiana at talagang parang nangyari na nga ang kinatatakutan dito ng Thunder. Grabe ang ginawa ng Pacers. Sobrang hype nga sila sa buong laban. Very important game number 3 para nga sa both teams, the Indiana Pacers at OKC Thunder. A chance para sa Pacers na talagang ibaon ito nga ang Thunder 3-1 in this NBA Finals. Para naman sa OKC, a chance to tie again this series away from home. Di na nga natin patagalin at mag-start na nga tayo sa ating first quarter. Abay, what a fast start para nga sa Indiana Pacers kung saan in the first 5 minutes ng ating laban ay 20 points na agad ang binigay nila dito sa historic defense ng OKC Thunder. Lumabas nga yung totoong Indiana Pacers offense na nakita natin buong regular season. Ganda ng ikot ng bola nila. Nagre-resulta nga yan sa easy 3-point looks para nga sa kanila. Timeout agad ang mga dayo dito, 20-12 ang ating score. Pero ang best team in the NBA, aba hindi naman agad papatalo kung saan unti-unti nga nilang kinayod ang lamang sa kanila para eventually i-tie ang laban na 24 points. At ang Indiana naman ngayon ang napatawag ng timeout dyan. Dinali pa nga ni Lu Dort itong si Tyrese at siniko nga bagsak tuloy itong si Haliburton. Matapos niyan ay naging dikitan na lang ang ating laban kung saan di na nagpapalamang ang Thunder dito at nakikipagsabay na nga sila sa mainit na Pacers offense hanggang sa pagtatapos ng ating first quarter. Yan ang naging istorya, 35-34, 1 point lead para nga sa home team. Second quarter natin, the same story continues at tayo'y back and forth pa rin. Big plays ang ginagawa ng both teams at talagang high intensity ang ating laban. At ang Thunder dito actually nakuha ng lamang 46-45, timeout ang Pacers dyan. At flagrant foul nga dito ang nakuha ni Obi Toppin matapos ng ginawa niyang hard foul kay Caruso. At ang Thunder dito up na by 6 points dahil nga yan sa kanilang free throw attempts, their biggest lead of the game. Pero salamat nga sa playmaking ni Tyrese dito. Quick 5 points ang kanyang ambag pagbalik niya sa court. Kaya naman quick timeout ang OKC. Dito rin si Lu Dort, ginantian yata si Obi Toppin. Hinampas siya sa ulo. Flagrant foul ang nakuha niya dyan. And then si Tyrese, abay scoring naman ang tinulong at pinalamang na ang kanyang team with his up and under reverse layup. Ang lupit nga niyan. Tapos tinapos niya ang second quarter with his and one play. Hype nga si Hali. At ngayon ay balik na nga sa kanilang kalamangan, 60-57 after 2 quarters. At dito nga sa ating third quarter, abay todo kahit ng Pacers. Gusto nang lumayo sa Thunder. Nakagawa nga sila ng 6-point lead sa first minutes natin at sa 3-pointer ni Pascal Siakam, abay napa-timeout na ang Thunder.
Pero matapos ng timeout natin, abay depensa naman ang pinatikim ng Pacers kahit ng MVP. Hirap nga sa paggawa. Pero kahit papano yung nakascore naman siya, sinamahan pa neto ni Alex Caruso. Pero tuloy-tuloy lang din ang Pacers offense. Obi Toppin, dalawang 3-pointer, another timeout para nga sa mga dayo. Kaso hindi pa pala tapos itong si Obi Toppin sa kanyang big plays, big block ang ginawa kay Williams dito, tapos great cut for a two-hand dunk. Matapos niyan, they force another turnover para sa OKC, 8 second violation. Sa buong third quarter, parang dinodomina nga ng Pacers ang Thunder. Pero surprisingly, pagkatapos nga ng 3 quarters, close game lamang tayo, 87-80. At dito nga sa ating fourth and final quarter, abay di pa daw tapos, sabi ng OKC, ginawa nilang 3-point game ang labang ito, 89-86. Kaya naman timeout dyan, ito ang Indiana Pacers. At hanggang sa na-tie na nga ng Thunder ang laban sa 89 points. Pero nang bumalik itong si Tyrese ay agarang gumawa sa opensa. Ganun din itong si Andrew Nembhard, kanilang sinasagot itong ang OKC Thunder na gustong nakawin itong Game 4 na ito. At ang mga star players dito ng dalawang koponan, dito na nga gumawa. Clutch plays after clutch plays ang ginawa on both ends, hindi nga na sila naglalayo. Tied tayo at 97 points with 4 minutes left in Game 4. Pero ang NBA MVP nga dito abay nagparamdam na lalo at clutch 5 points ang ginawa para iangat ang kanyang team sa labang ito by 1 point, 104-103, 2 minutes left in the game. At sa final 2 minutes of the game, abay ginamit nga ng OKC ang free throw line para nga alagaan ang kanilang kalamangan at ang Pacers abay surprisingly missing clutch shots at ito nga'y nagresulta ng kanilang pagkatalo this game number 4, tied ang series at 2-2.